Of course.
Huwag natin kalimutan na ang problema ng bayan ay hindi ang mga Duterte.
Correct.
Correct. Tama po.
Ang totoong problema ng bayan, kayong lahat nandito kayo, nakikipagsapalaran kayo sa ibang bansa dahil walang oportunidad doon sa ating bansa.
Wala daw po oportunidad sa ating bansa. Ulitin natin ha, para klaro lang. Oh. Oh.
Ating bansa. Oportunidad doon sa ating bansa dahil walang oportunidad doon sa ating bansa.
Oh. Unang-una, hindi daw po ang mga Duterte yung problema ng ating bansa. Okay, isa-isahin po natin sagutin yan. Pangalawa, wala daw pong oportunidad dito sa ating bansa. Kaya nangingibang bansa yung mga kapwa natin Pilipino. Okay? Yun yung sabi ni Sara Duterte. Tanungin ko lang kayo, kasama si Sara Duterte, kasama ang mga DDS. Noong panahon ba ni Digong, nagkaroon ng mga oportunidad yung mga OFW dito sa ating bansa? Nagkaroon ba? Noong panahon ba ni Digong, wala bang nangibang bansa? Ang dami ngang nangibang bansa eh. Diba? Natandaan nyo, panahon ng COVID, maraming natanggal sa trabaho. Tinanggalan ni Digong ng prangkisa yung ABS. Maraming nawala ng trabaho. Maraming nawalan ng oportunidad para magtrabaho dito sa ating bansa. Dahil sa tatay mo. Diba? Tapos ngayon sasabihin mo, hindi problema ang mga Duterte. Eh kayo nga eh. Pag upo ng tatay mo, nagka-problema yung bansa. Dahil kayo yung problema. Maraming nawala ng trabaho dahil sa tatay mo. Maraming namatay dahil sa tatay mo. Yung tao na naglalakad galing sa trabaho, di na nakauwi ng bahay. Pinatay na. Hindi lang oportunidad yung tinanggal mo sa mga tao na yon, kundi pati buhay nila tinanggal mo. Tinanggal ng tatay mo. Diba? Tapos ngayon sasabihin mo, hindi kayo yung totoong problema dito sa ating bansa. Isang malaking katarantaduhan yan. Diba? Ang galing ni Sara eh. Ang galing niyang mambola. Galing! Diba? Kita nyo? Pinapainit pa yung itlog natin.
KO!
Diba? Anyway, bago po natin ito bigyan ng reaksyon. Ayan ha. Oo, meron po tayong Facebook page dito. Ballpoint Man 2.0. Huwag niyo kalimutang i-follow yung ating mga social media accounts. Ayan ha. Siyempre mga pre, meron po tayong Team Birador. May TikTok din po tayo, Ballpoint Man 2.0.
Okay. So, pakinggan natin tong mga sasabihin po ni Sara Duterte dito, no? Anyway, bago po tayo pala magtuloy-tuloy, ayan ha, sa hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan ha. Oo, libre pong mag-subscribe, mag-like sa ating video ngayon, at mag-share, okay? Kasi tayo po ay bayaran ni YouTube. <laughs> Kasi palagi nilang sinasabi, bayaran daw po tayo eh. Inaamin ko naman. Bayaran tayo ni YouTube. <laughs> Pero sila sa kabila, unang-una bayaran pa sila ni YouTube ng huhut-hut pa sa mga OFW. Diba? Pangatlo, tumatanggap ng pera sa laos na politiko. Diba? Yung mga sobre may laman eh. Tatanggapin na lang nila eh. Ha? Saan ka pa? <laughs> Eto na. Now, bigyan po natin ito ng reaksyon yung sasabihin ni Sara Duterte dito.
Ng mensahe sa lahat ng ating mga kababayan kahapon, nung isang araw, ngayon, na patuloy na nagpapakita ng kanilang suporta sa ating dating Pangulo. Nakikita po natin yung kanilang mga peace rallies.
Teta, makat lang muna kita dyan, Sara Duterte, sa sinasabi mong peace rally. Hindi peace rally yun yung ginagawa ng mga DDS. Hindi. Kasi, meron bang peace rally na ang picture ni PBBM sinindihan ng kandila sa gilid tapos pinagdasal na mamatay na daw ito? Peace rally ba yun? Hindi peace rally ang tawag dyan. Minumura yung Pangulo. Peace rally ba ang tawag dyan? Nagko-cause na sila ng traffic sa mga kalsada. Peace rally ba ang tawag dyan?
KO!
Hindi peace rally. Kadugyutan rally. Diba? Kadugyutan rally ang tawag dyan. Kabastusan rally. <laughs>
KO!
Oh, nasagot na natin yon. Yung peace rally ni Sara Kuno. Sinasabi niya, pasalamat siya kasi peace rally. Okay, nasagot na natin yan. Oh, move tayo.
Doon sa Pilipinas at sa iba't ibang lugar sa mundo. So nagpapasalamat tayo na merong nagdadasal.
Teka, merong nagdadasal sa nagmumura sa Panginoon? Ha? Yung Panginoon minumura, tapos yung nagmura, pinagdasal nyo doon sa minura niya?
KO!
Teka lang! Di ba kayo kinikilabutan? <laughs> Teka, alam nyo ba lahat ng nang walang hiya sa Panginoon ay may sinusundo ng karma? Marami pong nambaboy sa Panginoon. O, yung katulad na lang yung wildfire dun sa ibang bansa. Winalang hiya nila yung Panginoon. O, biglang nagkasunog ng malawakan sunog dyan. Saan nga? Saan parte ng Amerika yun? Basta may parte ng Amerika yun. Oh, dahil winalang hiya nila yung Panginoon. Si Digong, minura yung Panginoon. O, saan pinulot ngayon si Digong? First time yan, ha? Presidente ng Pilipinas. Hinuli ng ICC.
KO! Marami ang nagdadasal, napakahalaga nun. Pangalawa, nagpapakita ng suporta. At nagpapakita.
Proud si Sara, marami daw yung nagdadasal. Yung Panginoon natin, nakikita yung lahat. Diba? Nakikita yung lahat. Yung pinapatay ninyo si PBBM, kayo mga DDS dyan, sinisindihan. Alam nyo, delikado yan. Yung magsisindi ka ng kandila tapos ipagdadasal mo yung tao na mamatay. Yan yung wag na wag nyong gagawin sa buhay nyo. Kasi kahit ayaw nyo dun sa tao na yun, wag na wag nyong gagawin yan. Bakit? Yung mga hinihiling ninyo na yan, tatama yan sa pamilya nyo. Halimbawa, eto, mag-a-advise ako sa mga ano dyan, sa mga supporter ni PBBM. Wag na wag ninyong sisindihan ng kandila si Digong. Tapos pagdadasal ninyong mamatay, wag, kasi babalik sa pamilya niyo. Babalik sa pamilya niyo yan. Hayaan niyo na sila yung gumawa niya sa ating Pangulo. Babalik sa kanila yan. Tingnan mo. Sinindihan nila. May isang grupo, sinindihan yung rest in peace daw kay PBBM. Tapos may mga kandila. Tinirikan nila ng kandila si PBBM. Na sana, ni-rest in peace po nila. Then kinabukasan, sa grupo po nila may isang namatay. Oh, anong nangyari? Heat stroke po. Patay. Kaya sabi ko sa inyo, kahit gaano nyo pa kagalit sa tao na yan, wag na wag kayong magsisindi ng kandila. Hindi man ikaw yung tamaan yan, yung nakapaligid sa'yo, tatamaan yan. Huwag niyong gagayahin yung mga DDS na mga walang kwenta.
Ng suporta at nagpapahayag ng kanilang nararamdaman.
Of course.
Huwag natin kalimutan na ang problema ng bayan ay hindi ang mga Duterte.
Ang problema ng bayan ay hindi daw yung mga Duterte. Pero ang naninira sa administrasyon ay mga Duterte.
Ang nagbabanta ay mga Duterte. Ang nagmumura ay mga Duterte. Ang gustong maghukay kay Marcos Sr. ay mga Duterte. Tapos sasabihin mo, hindi kayo yung problema? Kiniklaim mo talaga na hindi ikaw yung problema, hindi kayo?
KO!
Tapos ang mga protector, mga Duterte! Ay naku po, nagkaletse-letse na ito.
KO!
Correct.
Tama po.
Ang totoong problema ng bayan, kayong lahat nandito kayo, nakikipagsapalaran kayo sa ibang bansa dahil walang oportunidad doon sa
Yes, walang oportunidad dito sa ating bansa kasi inaayos ng Pangulo ngayon yung ating ekonomiya. Kasi sa panahon ng tatay mo, Sara, bumagsak yung ekonomiya ng ating bansa. Maraming natanggal sa trabaho. Maraming nag-abroad sa panahon ng tatay mo. Inabutan sila ng COVID doon. Diba? O sige, para kayong nakakulong sa panahon ni Digong. Kawawa nga yung nandyan sa Metro Manila eh. Walang mga trabaho. Minsan, isang beses na lang kumain sa isang araw. May mamimigay ng bigas, bulok pa. Diba? Kayo yung problema dito sa ating bansa. Huwag mong sasabihin, alam mo, Sara Duterte, dapat ang magsabi niyan, mga Pilipino, hindi kayo. Kasi, binubuhat mo yung sarili mong bangko eh. Hayaan mo yung mga Pilipino yung magsabi, ay, yung mga Duterte, hindi naman yan yung problema ng ating bansa eh. Pero yung ikaw magsasabi, pupuriin mo yung pamilya niyo. Nakakahiya.
KO!
Di ba?
ating bansa.
Mhm.
Patuloy ang kahirapan, patuloy ang
Check.
Oh.
kagutuman,
Mhm.
Oh, patuloy ang kahirapan, patuloy ang kagutuman habang kayo pasarap ng pasarap, Sara Duterte, tama?
patuloy na
Pasarap. Pa-Germany, Germany lang. Pag may baha, nasan ka, Sara Duterte? Ah, ayun, umiiwas sa baha.
KO!
Patuloy yung kahirapan habang kayo palitson-litson lang. Sana all. Di ba? Pasarap buhay. Hayahay. Nung binaha, dito sa Metro Manila, nagpuntang saan? Germany. Nagbakasyon habang may problema yung bansa. Ayun, mag-isa lang yung Pangulo, nagtatrabaho habang wala ka. Diba?
walang nangyayaring kaunlaran.
Mhm.
Nakikita niyo yung Netherlands, di ba?
Yes po.
Gusto natin maging Netherlands ang Pilipinas.
Correct.
Maganda naman talaga yung Netherlands. Pero kung kayo lang din yung hahawak, Hindi magiging Netherlands yung Pilipinas. Tingnan mo sa panahon ni Digong. 6 years. 6 years. Naupo si Digong bilang presidente ng Pilipinas. Naging Netherlands ba yung Pilipinas? Di ba mas masahol pa? Bilib sana ako kung yung Pilipinas naging Netherlands. Kasing ganda ng Netherlands. Kasing unlad ng Netherlands nung pag-upo ni Digong. Papalakpakan ko talaga si Digong. Eh wala eh. Oh. Naging slaughter yung ating bansa eh. Patayan dito, patayan doon.
KO!
Oh.
Bukas na ba, ma'am?
Bakit ba hindi nang
Oh, sorry po.
But the front will call. Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Saan kaya to sila papunta? Oh! Ba't nandyan yung Robin Padilla? Wait lang ah. Ha? Wait lang, wait lang, wait lang. Pakita ko sa inyo. Ba't nandito ito? Ayusin ko lang ah. May surprise pala dito. Papakita ko sa inyo. Oh. Ba't nandito si Robin Padilla? Oh, ito yung tanong. Diba? Oh, wait lang ah. Oh, ayan. Oh, tingnan niyo po ito. Kung sino yung nandyan. Ah.
Oh, sorry po.
But the front will call. Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Oh, oh, sino yan? Abay, Robin Padilla. Puro English dyan. Pag tinanong ka ng English dyan, okay, okay, yes, okay ka na lang.
KO!
<laughs> Kasi sabi ni Robin Padilla, pag nasa bansa ka namin, magtagalog ka, iho. Naaralan niyo sa Pilipinas Got Talent ba yan? Pinagtagalog niya, pinilit niya. Yung Koreano ba yun? O ngayon, nasa ibang bansa ka, Robin Padilla, mag-English ka.
KO!
Ano ba? Tuloy natin. Wala na talaga si Robin, naging aso-aso na talaga.
Ito muna tayo para ano, para maayos. Nag-breakfast ba kayo?
So, dito daw tayo lahat.
Here, other side?
Oo. Fasting, fasting po, fasting.
Ano? Tama yung pagkarinig ko? Faster ba o fasting? Ano daw?
Fasting, fasting po, fasting.
So, fasting daw, ganun. Eh, correct nyo nga ako, pre. Isa pa, hindi rin ako magaling sa English eh. Hindi. Ang pag dapat, faster, di ba? Bakit fasting? Hindi naman sila nagpa-fasting. Yan kasi ballpoint man, pinag-aral ka. Pag English yung subject mo, tumatalon ka.
KO!
Ay, ayan, papasok na sila. Oh, pero yung mga OFW dyan, mga reporter, bawal na yata sa loob. Okay? Kasi 14 ngayon eh. Eh ngayon yata yung pagdinig. 'Di ba?
What's up?
Oh, yun. Yun lang yung ating video mga pre, no? Oo. Nandun na si Sara Duterte. Hindi ko matanggap na sasabihin ni Sara Duterte, hindi sila yung problema ng ating bansa. Hindi. Isa sila sa pinakamalaking problema ng ating bansa. Kasi kung may Duterte, may Marcos, kung hindi, wala lang siraan sana, walang nanirang Duterte, walang problema eh. Diba? Agree sana ako dun sa sinasabi ni Sara na hindi sila yung problema. Okay sana. Eh kaso may paninira eh. Nagsimula po yan sa Maisug Rally noon. Diba? Kaya sasabihin nyo, hindi kayong problema. In your dreams. Ay, yan mga pre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. At syempre mga pre, no, meron din po tayong Team Birador. Ayan na, syempre. At sa hindi pa nakasubscribe, TikTok, follow nyo yung ating TikTok mga pre, Ballpoint Man 2.0. At syempre sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. So ayun lang, kita-kits po tayo sa susunod na video.